Mas delikado umano ang digmaan ngayon ng Hamas at Israel ayon sa mga nakalusot sa Gaza kung saan talagang tinatarget ang mga sibilyan. May report si Bien Manalo live.
Audrey, dumating na kagabi dito sa NAIA Terminal 3 ang 48 individual na inilikas mula sa Gaza. 41 rito ang mga Pilipino at 7 naman ang Palestinian nationals. Ito na ang ikalawang batch ng mga Pilipinong inilikas mula sa Gaza dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan doon. 2014 pa nang huling umuwi ng Pilipinas si Gemma Cabugos El Jamal mula sa Gaza dahil sa kaguluhan doon. Mahigit 30 taon nang naninirahan si Gemma sa Gaza na nakapangasawa ng Palestinian national na isang doktor. Pero dahil sa lumalalang gulo sa Gaza, nagpasya si Gemma na muling bumalik sa bansa kasama ang kanyang buong pamilya. Kabilang ang pamilya ni Gemma sa 48 individual na inilikas mula sa Gaza na dumating sa NAIA Terminal 3 kagabi. 41 rito ay Pilipino habang 7 naman ang Palestinian nationals.
31 years na ho ako doon. Maraming beses na ho yan na ganyan nangyayari, nagigera. Pero sa awa naman ng Diyos, kahit paano, nare-rescue ho kami ng mga ano, ng Philippine Embassy, ng gobyerno natin. Pero pag may war talaga, talagang mahirap yung mag-stay ka doon. Dinestroyed ho lahat doon, lahat ng mga building.
This war the most dangerous, most dangerous. They are killing civilian, only civilian. They did not kill even one soldier.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang 48 individual na umuwi sa bansa ay kabilang sa 56 na evacuees na matagumpay na nakatawid sa Egypt mula sa Gaza noong Sabado. Sa tala naman ng Embahada ng Pilipinas sa Amman, nasa 39 na Pilipino pa ang natitira sa Gaza Strip na mas piniling manatili doon. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pamahalaan sa paghikayat sa kanila na umuwi ng Pilipinas.
They appreciate this kind gesture of the President in letting them in to the Philippines. So, hindi ho basta-basta nakakatawid. Kailangan natin yung mga kinauukulan, ang mga Israel authorities, Egyptian authorities, sa paglabas at pagpasok, paglabas sa Gaza Strip at pagpasok sa Egypt.
Audrey, inaasahang darating ngayong araw ang ikatlong batch ng mga Pilipinong inilikas mula sa Gaza. Sa ngayon, Audrey, ay nagpapahinga na sa hotel ang ating mga kababayang inilikas doon sa hotel na inilaan para sa kanila, Audrey. At samantala, binigyan naman ng one-month visa itong mga Palestinian nationals na inilikas, no, kasama ng mga Pilipino. At ayon sa Department of Foreign Affairs, Audrey, ay depende na raw sa Bureau of Immigration at Department of Justice kung palalawigin pa ang visang ibinigay sa kanila dito sa Pilipinas.
At yan muna ang update dito sa NAIA Terminal 3. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bian Manalo.